Hello, what's up, mga lods? Another day, another vlog na naman tayo for this day. Okay, for today's hinanggaw video, naa na pud mi nagpabuyag sa Boulevard of Sindangan, Zamboanga del Norte. Nag-jogging-jogging.
Oscar man eh! Oscar! <laughs> Hasta buhanga, hoy!
So ito at the same time mag-walking. Super ting daghana nga mga nag-walking karong mga takna orasa og nag-jogging. Ang uban na ni mga celebrity atong nakita karon Diri kay mao lagi summer, maong paug na ta sa kusog ug painat sa itlog aw este painat sa edad ba.
Sana all.
Maong tara, uban ko ninyo ani nga video para makakardio ug maka-jogging sad ta ninyo. Okay, come on, let's go.
Yahoo!
So pag-abot na to diha, mga lods, stretching sa tagajot mga usa ka oras ug ayan, nagpaabot akong amigo diha nga ready na pong modagan. Ug pag-abot na mo sa unahan na ay nagpa money hunt challenge diha. Maong kami di po papili, no, mo apil po tag pangita diha kay dako-dako ra ba lagi pa money hunt, mga 300K ra ba daw. Maong automatic ato ning tabangan sa pangita, mangukay ta diha sa mga kabulakan diha, mga tanom, no, kung asa dapit gibutang ang ilaang treasure. So ug mao di ay niya ang author sa atong Money Hunt Challenge diri sa Boulevard, no? Ang batikang vlogger nga Sir Cyril Jones. Okay, usa na siya ka vlogger, no, sa ato ang lugar diri sa Sindangan. Alright, shout out nimo diha, sir. Ug dayon nagkita pud mi sa akong mga migoy diha and after sa among pagpangita sa Money Hunt diha, no. Ang kakita ko sa akong mga kauban diha sa mga ka-gymmers nga perting pagkapawira managan kanang taknaa orasa, mga lod, sila nakadaga na og mga 5K or 5 km per hour aw mura sa Bagyo. So kami ani murag magsugod pag mi ani kay murag lisod kayo walking sa ta karon kay mag-adjust ato ang self, no, kay mga usa ka tuig na gyud kapin nga wa tay dagan-dagan. Alright, so way undangay dagan ni karon, mga lods, taman pagkalaylay. Og shout out po ko sa mga gang-gang dyan sa tabi-tabi.
Shout out sa kabataan dyan!
Oh yeah.
Mga ano ulam?
<laughs> At anyway, ako dahil i-recognize akong mga kauban, no, before ta mag padayon sa tong video, kini akong mga kauban, oh yeah, nga mga sakalam where pa gyud. All right.
Mga fun runner sa ato ang umaabot dagan sa Sindangan 2025. Mga si Mr. Motivator from Oslob, Cebu, Boss Kimoy. Yahoo! Og si Boss Coach Gary from the Fitness Ranger Gym. Ito dagan 20 km per hour. <laughs> Og kini isa, Mr. Mumoy 69. Alright. Siya mo yung pinaka-power ng dagan 15 15 km o 15 meters? Ah, 15 meters na parte. Coach sa Caltex. Coach mo coach sa Caltex Gym. Chu sexy. Ah, sabi sabi. <laughs> Sama ka diri. <laughs> Oh, of course, ang atong last, the only girl, Ma'am Janet Napoles.
Basta magkuyog ang mga mao, puro ginaghinanggaw, basta malingaw lang ta. Alright, ug dayon og mapulan kag dinagan, pwede sad kang mag-sightseeing sa unahan.
Wow naman.
With matching lantaw sa sunset nga perti ka pula og sa mga chicks nga perti ka hubaga. Aw, joke bitaw. Ay, bawal tana. Maong asa na mo, managa na ta diri, mga lods. Uhahay. Alright, bunal lapdos lang permente. Every night and every day, basta always happy. Oh yeah, this is your friend Romji the Great Vlog, Bunal Dodz ko po.
The last man standing in the fun run running at Boulevard Boardwalk, Sindangan, Gulyo, Sindangan.